Since nadala kami sa coffee last time sa Because Coffee, dito na kami sa Starbucks. Ah, ang order namin is Breve, yung ano, barista fave, guys. Wait lang, guys. Si Tito War. Oh. Ayun, kasi ayaw namin na nang, hindi namin nagustuhan yung coffee last time. So, ayun. Starbucks namin. Orderin ko dito yung barista fave. Ano yun? No breve something. Basta?
Breve no water.
No breve, no water. Yeah. Got Americano with no water.
Brevet po. No water po sa brevet with white mocha.
Sa breve with white mocha. Yan, guys.
Galing ah. Haba ah.
Pero po you can tell it naman po na barista drink po or barista favorite.
Barista, ayan guys. Try nyo yan. Kung hindi pa nata-try guys, try nyo yan. Kasi yung favorite talaga ni Daddy. Tapos since nag-iba na rin yung lasa ko sa kape, nagustuhan ko na rin siya. Kasi nga yung sa Because, yung sa But First Coffee na iba yung lasa ng beans sa lasa.
Bali sa seven transaction na lang po, Americano.
Hindi, hindi na kami bumalik guys. Okay, sige po. So, ayun. Kaya sabi namin sa Starbucks kami ngayon kasi nga, hindi namin nagustuhan yun.
That would be two hundred pesos.
Yun lang. Yan, yun lang yung mahirap guys minsan sa amin kapag super suki kami tapos meron kaming ah, na-encounter na ganyan. Wala talaga tayo ng gana, no? <laughs> Pag nakaka-encounter kami ng ganyan.
Oo.
Wala, sayang.
Barista fave. Ano eh, ah, automatic eh.
Pero barista, oo, yung pinaka, oo. Ang lamig dito, Daddy. Doon tayo sa kabila.
Na magiginaw ka.
Pahiram muna ng ano mo, jacket mo.
Ginaginaw ka.
<laughs> Pero naman muna niyan. Doon ka. Wait lang guys, ah.